Kahulugan ng kidlat sa panaginip. Ang panaginip na may kidlat ay madaling naroroon sa gabi pagkatapos ng malakas na ulan o pakikinig sa kuryente. Kung hindi ito mangyayari at ang iyong panaginip ng flash, makakakuha ka ng tagumpay o kabiguan, swerte o malas, mga problema o mga solusyon. Maraming tao ang nabighani sa natural na pangyayaring ito. Sa makatuwid, kung gusto mo ng kidlat at panaginip ng kulog, ang lahat ng mga interpretasyon ay malamang na maging mas kanais-nais para sa iyong buhay. Ang panaginip ng kuryente ay sumisimbolo ng makabuluhang pagbabago. Maaaring ito mula sa napakalaki o masamang mga transition. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng kulog at kidlat ay nagdulot ng takot gaya ng nangyayari sa totoong buhay. Ang panaginip ay maaari maging imbitasyon para baguhin mo ang lahat. Sa panaginip na ito, mag-iiba ang kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kidlat. Ang kahulugan ng panaginip ng kidlat at kulog na nagpapahayag ng positibo at negatibong pagbabago. Sa madaling salita, ang ilang mga aspeto ng buhay ay bubuti habang ang iba pang mga elemento ay haharap sa mga paghihirap. Ito ay panahon ng pagbabago at nagbababala sa iyo na kumilos ng may kapanahunan o ang mga resulta ay salungat sa gusto mong makamit. Ang panaginip ng kidlat at kulog ay nagbababala sa iyo ng swerte na kakailanganin mo sa mga susunod na araw upang makagawa ng mga tamang desisyon. Sa makatuwid, kailangan mong matutunan ang tungkol sa negosyo sa hinaharap upang makagawa ng matalinong mga desisyon at hindi iwanan ang lahat ng swerte. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat at apoy. Ang panaginip ng kidlat at apoy ay tanda ng paghaharap sa hinaharap na negosyo o kaganapan. Gayunpaman, hindi ito magtatagal at mabilis na matatapos dahil may mga paraan upang maiwasan ang discomfort. Ang panaginip ng kidlat at apoy ay nagbibigay sa iyo ng pakiramdam na kung makaranas ka ng kasalukuyang sitwasyon ng isang pagkakaiba, agad mong malulutas ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat at bagyo. Ang panaginip ng kidlat at bagyo ay nagpapahiwatig na naaalis mo ang lahat ng stress, pag-aalala at galit na iyong nararamdaman at kahit na iniistorbo ka sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ito ay nagdudulot sa iyo ng mga problema. Sa pangkalahatan, ang stress disorder ang sanhi ng episode na ito.
Sa kabilang banda, ito ay isang senyales na malapit mo nang makilala ang isang taong magpapaunlad sa iyong buhay. Gayunpaman, tandaan na bahagi ka ng mga pagbabago sa hinaharap at kailangan mong baguhin ang iyong pag-uugali at tanggapin ang tulong ng iba. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng kidlat ay nagbababala na dumaraan ka sa isang yugto ng pagbabago. May pagpipilian kang manatili sa bagyo o tumakas sa kalmado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinamaan ng kidlat. Ito ang pinakakaraniwang panaginip. Ang kidlat ay hinuhulaan ng pagbabago, ngunit ang pakiramdam ng takot sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng problema at masamang kapalaran. Samantalang ang mga nasiyahan sa panaginip na ito ay magkakaroon ng pambihirang tagumpay at negosyo. Kung nanaginip ka na dinakma ka ng kidlat, ito ay senyales na gagaling ka sa iyong karamdaman, ngunit kakailanganin mo ng mas regular na pangangalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat sa dagat. Ang kahulugan ng panaginip ng kidlat sa dagat ay depende sa estado ng tubig. Kung nanaginip ka ng kidlat sa isang madilim na dagat, hinuhulaan nito na darating ang mga problema sa kalusugan at pananalapi, at ang mga tao ay magiging pagalit. Gayunpaman, tandaan ng bagyo ay lilipas at makakahanap ka ng paraan upang maalis ang problemang ito. Kung ang dagat ay kalmado at maliwanag, ito ay nagpapahiwatig na darating ang swerte sa mga susunod na araw. Dapat mong malaman ang mga palatandaan na maaaring makaapekto sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat sa di kalayuan. Ang panaginip ng kidlat mula sa malayo ay nagbibigay ng swerte, ngunit ang kalalabasan ay depende sa kung paano ka kumilos. Kung nanaginip ka makakita ng kidlat mula sa malayo, dapat ka maghanda ng plano kung anong gagawin sa hinaharap dahil vulnerable kang magkaroon ng mga problema. Makakatulong kung kalmado ka rin upang makilala ang panganib na nasa paligid mo. Kahulugan ng pulang kidlat sa panaginip. Ang panaginip na may pulang kidlat ay nagpapahiwatig ng kalungkutan at kalungkutan. Makakatulong ito na matukoy ang mga aksyon na mayroon ka sa kasalukuyan at kung paano nila mababago ang iyong hinaharap. Ang isang pulang kidlat ay nangangahulugan na kailangan mo ng ibang tao at nagpapahintulot sa iyo na makilala ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na kidlat. Ito ay hindi isang ibinabahaging panaginip. Ang panaginip na may asul na kidlat ay nauugnay sa espiritualidad. Gayun din, nagbababala ito na kailangan mong pagsamahin ang iyong buhay, hanapin ang panig ng relihiyon o makipagpayapaan sa iyong sarili. Anuman ang sitwasyon na iyong nararanasan sa kasalukuyan o hindi tiyak na mga resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na kidlat. Ang mga panaginip tungkol sa dilaw na kidlat ay nauugnay sa kaligayahan na nangangailangan sa iyo na maging isang taong nagpapasalamat sa lahat ng tao sa paligid mo at naghahanap ng mga paraan upang matulungan at maprotektahan ka. Kung nanaginip ka ng dilaw na kidlat, halos makakamit mo ang isang bagay na mahalaga, ngunit ito ay nakasalalay sa tulong ng iba. Ang panaginip na ito ay kadalasang nangyayari kapag ikaw ay isang boss o may negosyo kung saan ang tagumpay ay nakasalalay sa iyong mga empleyado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat at tubig. Ang kahulugan ng panaginip ng kidlat at tubig ay nangangahulugan ng positibo o negatibong pagbabago. Ang mahinahong tubig ay magsasaad ng swerte at ang hindi mapakali na tubig ay nagpapakita ng masamang kapalaran tulad ng pagkawala ng ekonomiya at paghihiwalay. Ang mga kondisyon kung kailan ka nananaginip ay magdedetermina ng iyong kinabukasan.